Good morning! At uh, bahay na yan, gigibay natin. Pagkatapos natin gibahin, itatayo uli. Meron bang ganon? Meron. Ito na yon. At uh, ngayon, tayo maggigiba at uh, nandito pa sa probinsya yung bayanihan. Uh, ito, makikita ninyo kung uh, anong uh, ano, kung paano gaganda itong bahay na ito. So, tara na at tayo magtrabaho na. So ito na, no, inumpisaan na namin itong gibain at uh, kawawa naman ang tita ko dahil matagal na itong bahay, no, bahay pa ng lola ko ito. So kailangan natin magiging mag-transform ng uh, maayos to at uh, maedad na rin yung tita ko para kahit papano habang buhay pa siya ay mararanasan niya at mararamdaman niya na meron din siyang bahay. So ayan na at uh, tanggal na lahat yung bubong niya, no. Ayan. Uh, pakita ko rin sa inyo yung uh, loob nitong bahay. Uh, napakasimpleng uh, pamumuhay dito sa probinsya. Ayan po yung loob ng bahay, no. Ayan.
Bahay ni Lola.
Ayan. Ayan. So dalawang uh, ano dito, dalawang kwarto. Ayan. Pero sira-sira na rin yung mga katre, no. Dito naman ang kusina, no, talagang durog-durog na, no. So makikita ninyo yung pag nag-transform tong uh, bahay nito. Pero sa ngayon, uh, gigiba pa lang tayo. Kaya po yung ating uh, ano. Tarang, malapit na matapos. Gibain.
So ngayon, no, puro mga pamangkin pa lang to. Ah, ito pa lang ang mga apo, no? Hindi pa pwede. Ayan. Ayan, hindi pa pwede yan mga apo, no? Pero marami yan. Marami yan. Sa susunod yan na. Yung uh, mag-ooperate dito. Ayun, oh, oh, puro yakin pa lahat yan. <laughs> Ayan. <laughs> Yan yung uh, susunod na, ano, susunod na mga forces. Oh, dami, oh. <laughs> Ayan po. At uh, malapit nang uh, matatapos yung uh, pag-iba. Baba. So, yan na yung trans nag-transform na yung uh, bahay. Ayan, nakikita po niyo yun, no? So, ah, uh, gumaganyan-ganyan na eh. So, dyan rin na uh, ibabalik, no, yung bahay. Ta, itong bahay na ito, so, bahay pa ng lola ko, no? So, nung mawala yung lola ko, yung tiyahin ko na lang ang uh, nakatira dito. So, ngayon, no, tulong-tulong kami, yung mga pamangkin, para maitayo natin muli, no? Para kahit papano, kaya mararamdaman niya na bago yung bahay niya. So, yan po yung uh, ano natin, uh, video natin ngayon. So, itong tita ko, nag-iisa na lang to at uh, kawawa na rin kahit papano hanggat uh, malakas pa siya, ay uh, maramdaman niya na bago yung bahay niya dahil uh, siya po ay uh, hindi na rin uh, nag-asawa, no? So, kumbaga ay uh, siya ay uh, matandang dalaga, no? So, wala na siyang uh, kasama sa buhay. So, kailangan namin lahat ng mga pamangkin, no, ay magtulong-tulong para maitayo at maramdaman naman niya na bago yung bahay niya, no?
<clears throat> Ayan po, at uh, konti-konti na lang to at uh, matatapos na rin gibain. At uh, katapos natin gibain, so ili-layout natin yung uh, lugar na yan. Pagkatapos itatayo natin ng panibago, no? Kahit na maliit lang, at least uh, komportable siya. So ayan po, uh, shout out sa ating uh, mga kababayan, no? At uh, shout out na rin sa aking uh, kasama mag-bike uh, dyan, no? Mag-bike tayo. So bro, uh, shout out sa iyo. Good morning at uh, laging ingat sa pagra-ride, no? At uh, yung aking bike ay uh, may nagkagusto na iba, kaya yun, nawala. So yan po, at uh, shout out na rin sa aking mga kasama dyan sa may Manila Bay Vloggers, no? So kumusta na po dyan? At uh, nagkakagulo-gulo na rin, no? Yung ating mga kasama mga vlogger, no? Kung ano-anong uh, kanilang mga content na napapanood dito sa social media. So mga kababayan po natin, no, na nasa ibang bansa, no, shout out sa inyo. Ay mga O F W natin mga kababayan, naway ligtas kayong lahat. At uh, shout out sa inyong lahat, no, at uh, shout out na rin sa ating uh, mga kababayan, no, nasa Luzon, Visayas at Mindanao. Yung mga kababayan po nating sinalanta ng uh, landslide sa may Davao de Oro, no, at uh, sana po, no, ay ligtas yung uh, ano, at uh, sana makabangon kayo uli, no. Yan po mga kababayan yung ating uh, video today, no, at uh, itong uh, aming uh, paggigiba ng bahay nito, no. Malapit na malapit na rin at uh, ito na nga, at uh, ayun, no. Ayun, uh, konti-konti na lang at uh, kukunin pa ito lahat ng uh, pwede pang mapakinabangan na kahoy nito ay uh, kukunin pa, no, dahil uh, siyempre may kamahalan na yung mga materyales ngayon. Although ipapatayo natin ay uh, ano na, no, simento na yung ipapatayo natin. Uh, pero kailangan pa rin ng kahoy, no, yung uh, sa itaas kahoy na rin yung gagamitin natin. Ito nga pwede pa nga magamit dito na mga mahaba na kahoy ay kukunin natin. Shout out na rin, shout out sa ating mga kababayan, no, na mga immigrants, no. Mabuhay po kayo at uh, naway ligtas sa, sa anumang uri ng uh, kapahamakan. Ito po yung buhay natin dito sa probinsya, no, uh, buhay probinsya, napakasimpleng buhay, no, at uh, kailangan nating gumising ng umaga at uh, kailangan nating magtrabaho, no, uh, ayon sa ating uh, kakayanan lang at uh, uh, may gulay at uh, kailangan na rin natin magtanim ng gulay, no? So kagaya sa akin, no? So nag-uumpisa pa lang dito sa probinsya. So malaking uh, pag-a-adjust ko, no, at uh, malaking mga challenge, no, na aking uh, kinakaharap dito, no? At uh, nakikita naman ninyo lahat ng uh, aking uh, ano ay puro palabas lahat yung aking uh, pera, no? Wala pa tayong uh, papasok, no, dahil nga uh, nag-uumpisa pa lang tayo, tayo naglalatag pa ng lahat, no? Although at uh, okay na yung uh, aking uh, farm, no? Uh, nakabili na rin ako ng panimula na sisyo at uh, meron na rin tayong uh, mangilan-ngilan na Muscovy duck at uh, kambing. So yan lang ang kaya ko, no, at uh, hindi na natin kaya mag-araro. So kailangan lang natin, no, na mag-alaga, kumbaga livestock na lang ang ating uh, pinoproduce ngayon. So yan po yung uh, ating uh, ano mga kasama, no, kami mga tutulong-tulong mga magpipinsan, no, para may sayos ng uh, mabuti itong uh, bahay ng tita namin, no, uh, giniba, no. So ito, no, uh, kailangan natin na uh, may patayo kaagad dahil uh, siyempre uh, yun ang uh, gusto niya ay uh, may tayo. At uh, i-update ko kayo pag uh, ito'y uh, nakatayo na at uh, mag-transform na itong uh, bahay na ito, mga kababayan, no. So yan po, at uh, dyan rin yung uh, kanyang ano, dyan rin ibabalik sa lugar na yan. So ayusin lang. So yan po yung ating uh, ano video today. So maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa susunod na ating video, no. Pa-share na rin at uh, pa-like, no, dahil malaking tulong po sa ating YouTube channel yung share and like ninyo, no. So uh, mayroon din tayong uh, F B account, Benjie Kanakan, no, at uh, papalo na rin sa hindi pa nakapag-follow sa ating uh, i- ano ating uh, page, no, yung uh, account natin. So pa-support na rin, pa-share na rin. Salamat po, salamat, uh, maraming salamat at uh, mabuhay po tayong lahat at uh, mga kababayan po nating um, sinalanta ng landslide sa may Davao area. So naway makabangon silang lahat. Maraming salamat. Bye-bye.